Mapapakinabangan na ngayon ng mga magsasaka sa Barangay Igang, Lungsod ng Masbate ang Solar-Powered Irrigation Project ng City Agriculture Office matapos na inendorso nito kamakailan sa kanilang grupo ang operasyon ng nasabing proyekto sa pakikipagtulungan ng Department of Agriculture Bicol, katuwang ang mga taga-City Engineering Office at ng J A A Solar. Ang Solar-Powered Irrigation Project ay kabilang sa dalawang proposed projects sa barangay na matagumpay na nailunsad mula sa suporta ng pamahalaang lungsod ng Masbate sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Socrates Tuason na siyang naglaan ng pondo upang maisakatuparan ang pagbuo sa naturang proyekto. Sa pamamagitan nito, inaasahang mas mabibigyan ng sapat na supply ng tubig ang mga taniman ng mga magsasaka, lalo na sa panahon ng tag-init kung saan kadalasang nagkukulang ang supply ng tubig sa nabanggit na lugar. Ang paggamit ng solar irrigation ay magbibigay ng sustainable at cost-effective na paraan ng irigasyon na tutulong sa mga mambubukid na mapabuti ang produksyon ng kanilang ani at mapalakas ang kita. Sa kabuuan, inaasahang magdudulot ng positibong epekto ang solar irrigation project sa sektor ng agrikultura na magbubukas ng mga bagong pagkakataon para mapalago at mapaunlad ang pamumuhay ng mga magsasaka sa syudad ng Masbate. Kung gusto nyo ng ganitong klase ng content, i-follow lang kami sa aming official Facebook page.